Walang mga naglalaro dahil maaga pinauwi dahil may bagyo dito sa amin. So ayan, around seven forty-five. seven forty-five pa lang po. Sobrang dilim na, oh. Malakas ang hangin. Ayan, naka-generator kami. Oh. Kami lang yata yung may ilaw ngayon and the rest, ayan. Wala, brown out talaga. Oh, sarado na. Walang ilaw. Ayan. Daming dumi, inano ng mga hangin. Oh. Talagang, ayan, oh. Masama ang panahon. Ayan. So, ayan guys. Dito ako sa labas ko na lang yung tao. Maagang nag-close ang tindahan. Baka tingnan natin. So, ayan. May ilaw pa sila dito. Hindi pa sila nag-close. The rest is closed na talaga. Walang nagbabiyahe. Konti lang. Ayan, meron pang ilang sasakyan. seven forty-five pa kasi. Maaga pa talaga. Kaso lang, masama ang panahon. Kaya, ayan. Wala masyadong tao. Oh, madilim talaga dahil brown out hanggang bukas pa to, guys. Ayan, mag-vlog-vlog muna ako. Sino dyan tagkumutan? Kami? Ayan, sobra oh. Grabe oh guys. So, wala, uga-uga na yung ano. O, tingnan nyo. Wala, grabe talaga oh. Ayun. Ayan oh, wala ang mga dahon oh. Ay, ma ka mo, Grace! Dinara ka mo? Oh. Ah. Hindi, uno na, natuda naman. Kuya, ibalita. Mga guys, oh, lipad-lipad na, oh. Ayan, oh. Ayan, ano na yung kanyang ano. Ay, lakas ng hangin. Oh my God. Ayan, oh, sobrang lakas ng hangin, guys. Ayan, dito na ako sa labas namin, oh. Ayan. Ayan, sumasayaw yung mga dahon. Wala talagang tao. Ayan. Ayan lang yung may ilaw. Ayan, mga ano, oh.
I-close muna kasi ano, walang tao.